Ano pa gagawin mo, Tikati?
Hmm.
Ano pa gagawin mo?
Yung ano, upuan mo.
Pagkatapos mo dyan.
Dingding.
Tsaka, galit na naman si Tia.
Yung ano, babalagan ko.
<laughs> Lagot kayo.
Mga babalagan ko na yun.
Galit na naman si Doña Agida.
Nangunguha ako ng ano, mga siit-siit doon.
Saan?
Yung,
Nakuha ka?
kukuha pa nga lang pagkatapos ko nito pag malinis ko na.
Oh.
Pagkatapos ko na yung maano ko na yung upuan.
Di kailangan pang kayasan, no?
Siyempre, wala naman hindi mo ito kayasan eh. Ang sala. Mga kantuhan, pag umupo ka, gilit ang puwet.
<laughs> Hirap mo. Daming kawain ni Ate Kati, oh.
Yan, yan, yung kawayan.
Lahat yan gagawin mo? Lahat ba yan gagawin mo?
Ha?
Lahat yan gagawin mo?
Oo. Pag ito yung binitawan ko, tingnan ano, wala. Katambak yung hanggang matuyo ang ano. Matuyo yung mga kawayan.
E di, ano mo na yung iba dyan, ibakod mo.
Ano?
Gawin mo, tas iba, ibalag mo.
Yung mga liko-liko.
Yung mga matitira mo dyan, sayang,
Yan, yung mga liko na yan, puputukin na.
kaya nga, sayang ang kawayan eh, matutuyo lang. Bakod mo dyan sa balag mo, wala, gapang ng iyong ano, ng iyong sibatse.
Nagapang na nga, kalabasa.
Ay, ano yan?
Kaya nag-uunahan sila ng ano, kalamismis, ampalaya,
Kalamismis. Hmm. Mga talong mo, lalaki na.
patani.
Ang talong.
Nag-uunahan nga sila.
Ano to, patani?
Oo. Tama yung ano, taba ang papaya, ano, ampalaya.
Oh, ano pala to?
Yung malalaki.
Yung talong, oh.
Palaya, kaya yung ano, sitaw, sitaw.
Ang laki na ng talong mo, te.
Malalaki na nga.
Haba na. Hmm? Hmm, mas pag masipag kang magtanim, meron kang aanihin.
Lumaki na nga.
Oh, see. Dami ah. Ah? Wow, panis.
Lumago na eh. Kaya pati kalabasa at ano diyan.
Papaya.
Yang, ano, patula.
Kalabasa pa.
Naghahanap na ng gapangan.
Ay, di lagyan mo balag. Uh.
Kaya nga rin yung are. May natira din.
Ha?
Yung mga liko-liko na yan. Patsagain ko na yung ano, gagawin balag.
Gawin mo balag, yung matitira.
Yung gagawin ko balag.
Wala, di pa ako maka, ano, maka...
Oh.
Di pa ako makabuelo. Ma- maano pa ako, mahina pa. Na, napersa ako nagput...
Kulang na kulang pa yung kawayan mo na yun.
Napersa ako nagputol tayong kawayan eh.
Bigla.
Nabigla ako, tawang ko. Dagdag mo pa nabalian ako.
Sarap nga mag-ihaw.
Pero kung hindi naman na ganun ako na na, naputol yung inaapakan ko, di magkaganon na ako, bagsak eh.
Buang, malala sana ano, ano kung ako'y nakabitaw.
Ayan, saan mo na naman dadalhin yan, Banban? Mababasa yan ng ulan, papangit yan. Diyos ko, sus mio, di garapon. Mga batang ito.
Kailangan nga pasawayin.
Kaya maigi pa yung mga bata nasa school na.
Nakakaano ko pag yung mga nasa school.
Kaya nga. Hmm. Ay, si Choco!
May kalaban pala ako yan.
Si Star. Ang batang makukulit. Ito pa isa, Bambam. Oh, ang dala mo. Ay naman na.
Hala! Ilagay mo yan doon. Sinaksak na nga yan doon.
Oh.
Lalabas mo na naman yan.
Abangan ang susunod na kabanata.
Hmm.